Guys, ang daming bunga ng ating ano, kamatis. Ang gaganda. Pera usog.
Thank you.
Ah, thank you.
Na. Ay,
Huwag mo na ilabas.
Thank you po! Thank you po!
What's up mga ka-dragon? Ayan, ah, magandang araw po sa ating lahat yan. Mga ka-dragon, nandito ulit kami sa farm yan. Nabisi kami ng mga ilang araw dahil sa dumaan New Year. So, ngayon naman ay ano, magtatanim ulit tayo ng mga puno-puno dito sa ano sa ating farm. So, sasamantalahin lang namin yung, pa- yung panahon kasi umulan kahapon ng bonggang-bongga.
Kaya nga, kalakas ng ulan eh.
O kaya nga, nasira na yung mga sibuyas nila.
Gaba nga sa amin.
Magtatanim tayo guys ng ano, ng rambutan, tsaka ng ano, hindi, ng avocado.
Lansones.
Yan, galing pa yan ng Cagayan. Galing kay Tatang, kay sa, tat, sa biyanan ni ate sa Cagayan. Yan, thank you so much po
Thank you so much
Thank you so much
sa padala niyong pananim sa amin.
po.
So, let's go mga ka-dragon dahil ano, sobrang busy pa kami guys. Iniwanan lang namin yung mga bata doon sa bahay at mm, sumaglit lang kami dito sa ano, sa bukid. Tara.
May mga kanya-kanyang kwan.
Tara.
Masisira na kasi pag di pa siya tinanim, sayang.
May luya ka pa pala.
Ito sa pagitan ng mga saging, yung mga rambutan, bakit doon sa kunay?
Yung, diyan na nga, dito na lang oh, pag ano, ano na lang natin. Salit-salit. Pag ano, tanggalin tong mga saging ko dito pag
Masuk din sa Oriental. Wala sila ito. Ito lang.
Ayun guys, ang daming bunga ng ating ano, kamatis. Ang gaganda. Pera usog. Ang ganda ng kamatis.
ito, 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 para.
Itong talong natin mga ka-dragon, namumulaklak na rin.
Ano, sabi pa dito, dito.
Kaya lang tong sili, ba't nagakulubot yung mga ano, dahon?
Kaya nga ito oh.
Baka nasobran sa abono to ah.
Tanong ka, Tanti pasing. Tanti pasing nag-abono. Yung iba hindi man. Eh, tag-isa. Baka yung nakunan lang ante, hindi kaya nakunan siya ng kwan? Abono?
Alin daw?
Hindi, sa puno ko lang din na.
Ay, hindi natin game pruning.
Kaya nga.
Bakit kung doon sa inyo, kung nag-abono kayo, eh, nasobrahan nyo ganyan ang dahon, di nasobrahan ng abono.
Dapat to ma-pruning.
Yung iba hindi. Siguro.
Ito, itanim natin laya from Cagayan.
Sobra pa rin kung pangalan na kahit hindi ka kasuyo.
Hindi, tanggalin mo muna to. Ito yung ilagay mo doon. Ito maganda oh. Nakuha ng lupa. Isay ko na nga oh. Ay, piraso to oh. Dagdag tayo ng lupa.
Luko pa naman ani, ay naisisi, luko naman ta naman na lang natin sige pag
Bukas.
ay buka. Doon sa banda doon?
Hmm.
Good luck sa tag-araw. Baka matay manin.
Dapat may spring ko pang gigis. Laupan ko pang sabong. Kakaro.
So, ayan mga ka-dragon, bali katatapos lang namin i-cultivate itong aming mga gulay. Itong talong, kamatis, at sili. Ayan. Maaliwalas na. Pitasin ko na rin yung nag-iisang bunga ng ano dito, ampalaya. May mga ampalaya, may mga ampalaya tayo pero ano, maliliit pa.
Ang ganda ng bulaklak oh. Wow! Ang laki na tong papaya guys. Lapit na sigurong mahinog to.
So ayun mga ka-dragon, ah, bali katatapos lang namin mag uh, tanim-tanim sa farm. So ngayon naman guys ay uh, mamimigay kami ng konting uh, blessing din. I-share lang namin yung aming mga natanggap din sa aming mga uh, kakilala dito, kamag-anak. Tsaka yung iba guys, ano, yung mga solid uh, sharer. Talas mag-share ng aming mga uh, videos at tsaka ng aming mga upload sa YouTube. Yan, thank you. Uh, bilang pa pasasalamat din sa kanila guys, yan, bibigyan din natin sila ng uh, kunting biyaya din from Ate Loida. Let's go mga ka-dragon. Yan, isa-surprise din natin sila guys.
Hoy, may ibigay nga kami.
Ne, ba?
Nagalaba. Kasi pag naman ni Mami Nini.
Yan, dahil ikaw ay masugid na masug ah, dahil uh, isa siya guys na napili namin ano uh,
Ay, thank you, ate.
Sharer.
mahil ay ma ano mag mag-share ng aming mga videos. Yan, thank you so much bilang pasasalamat sa kanya guys. Yan. Tsaka may mga laman din to guys sa loob. Hmm. Ito marami tong bag na ganito, yung parang four in one siya. Pinaghati-hati lang namin para maraming maka ano ba, maka makinabang. Yung ganito kay Auntie Ligaya napunta yung isang malaking ganitong bag. Ayan. Para sa iyo to. <laughs>
Sige, magtingin pa kami doon ng pang-ubay mamaya.
Sige, thank you so much. Tara.
Kahit
Kunin mo ito balik, Nining, oh. Dali, may bag ka na, oh.
okay, mama mo.
Sabihin mo kuan dahil ano mag
Eh, sab...
Kay Iltrisana eh, ma ma ma
Oh,
Wala guys yung asawa ni Kuya.
ay, yung isa na lang.
Kaya ano, siya na lang mag-receive.
Ikaw na.
Ayan. May mga kwan lang dyan sa loob.
Ayaw niyo pa yan?
Kunti lang.
Ayan oh, si Eltre.
yan yung mga
Nagtanim kasi yung ano eh, sharer. Sharer ng ating mga ano vlog.
So ayan mga ka-dragon, bali yung nanay niya yung mahilig mag-share ng aming mga sa kanya nag, pumunta raw ng bukid, nagtanim daw ng sibuyas, so sa kanya na natin ibibigay. Yan, may laman din to sa loob. Yan.
Nagtanim kasi yung nanay niya, kaya sa kanya na lang.
Oh, may chocolate pa dyan.
Yan, bagay sa iyo yung bag.
Um, sabihin mo kay nanay mo, ah, thank you so much.
Thank you po. Kamu. Thank you. Mag-thank you ka ba?
Salamat po.
Thank you po. Laksan mo eh.
Ayan naman yung para sa kanya kay Ate Michelle Bentibano. Isa sa ating mga sharer.
Singil nga kami ng utang.
Ha?
Singil ako ng utang.
Pagpasensyahan mo na. Charot.
Ay, sa akin yan?
Yes.
Ay?
Eh?
Eh, natimbrehan ka na yata natin sang eh.
Ay, thank you eh.
Hindi, maano kasi siya guys, ma, ma, ano siya mag-share ng aming mga videos.
Ay.
Mm-hmm.
Thank you.
Mga ilan-ilan sila dito, tatlo lang yata, charot.
Sige. Tat tatlo lang silang active.
Ay, nanaga. Thank you ah.
<laughs> Ay, si Jomer, magtet, nakalagpasan natin.
Ay, oo pala.
Ne?
Mamaya na pagbalik.
Si Jomer. Sige, te.
Ah, sige. Oo.
Thank you.
Oo.
Salamat.
Ne?
Ay, mga ka-dragon. <laughs> So, ay mga ka-dragon, bibigyan din natin si, ano, si Sili Master, yung, binib- yung pinag-harvestan namin ng sili.
Sili Master. Sili Master ah.
Guys, guys, sakto may mga sili siya. Oh, pang-harvest.
Wala, naririnig ka ba?
Ampalaya. Ay. Wala, maghingi sana kayo gulay. <laughs>
Ano nakaganda ang bunga na?
Oh, galing ni Sili Master talaga oh. Hindi lang Sili Master oh, ampalaya pa oh. Na, naga daw. Magkano yung isang ganto net? Isang bundle? singkwenta? Ang kilo?
Na?
Ilang kilo yan?
Ay.
Eleven.
Ano man.
Balitin lang bayaran nila doon.
three, five hundred? five hundred isang ganon.
Ano?
Na, naga doon eh.
Pero ngayon bumaba na. Dati yun eh. <laughs> Ngayon ano na lang, forty-five.
Parang kwan man ngayon, maliliit.
So, dahil ikaw na lang ka na. <laughs>
Wala kayong gulay, oh.
Hmm.
Ay, ay. Gusto talaga ng Tiligaya magpunta dito eh. Sabi niya, doon natin dalhin sa bukid para makita tayong gulay. Sabi niya. Ah.
Ano to?
Wala, kwan lang, kunting ano lang.
From, ano, from U S. Charot.
Thank you. Bigay ta?
Giveaway?
Thank you.
Buti lang din eh, nakuha na. Naghahingi kami dito ng kwan mo.
Kaya nga, nag,
Nagahingi, nagharube.
Wala kayo ng sili at ampalaya eh. Yan lang maibigay ko sa inyo.
naga, nagabi, nagabigay kami.
Pero gusto, pero talaga sila dyan ang Tiligaya para daw makahingi ng pre.
Oy!
Oo, ito.
Ito oh, yung balik ko oh.
Parang bundle to net. Ito ba?
O, antay, mo na. No, joke lang.
Di mo rin niya maabraw lahat.
Oo, isa lang, isa lang. Taga-isa lang kami. Alam mo naman
Hindi ah.
Lak, wag na kuya, i-kon na
ako. Hindi.
Hindi na.
lang.
Ito na.
Hindi, yan oh, sayang yan.
Okay lang yan. Reject na yan.
Karami namin lagayan doon.
Ito na.
Tama na!
Hindi ah.
Uh, huh?
Tama na yun, Jeng.
Di ba nabibili pa yan?
Kadami na yun.
Ito ako ninyo ta?
Tama na yun sa inyo.
Pangsahog nyo, sayang.
Okay, sige.
Wala. <laughs> Nagdala kami, may ano rin.
Uy.
Eh.
May pre?
Hala, kusang loob yan, guys. Kusang loob na
Tama na
Tama na yan,
ginawa.
rin yan, Barukay!
kuya.
Tama
Tama na!
Hala
na rin yan!
Tama na!
ka, Kuya Jeng, tama na yan.
Tama na, Jeng!
Hala ka! Nagadaw!
Kuha ka ng Artem.
Oh, tama na!
Hala, Kuya Jeng, tama na yan. Mabulukan din kami. Sayang lang, di mabuti pang matinda niyo.
Hala, para, para mas marami yung nahi, yung pan, yung nahingi
Oh, share din.
Oo nga, di, parang dapat yata hindi tayo nagpunta dito eh.
namin.
Charot. <laughs>
Kakahiya naman. Diyos ko po.
Alam, hindi natin maibigay din yan eh.
Tignan nga natin yung pan nila. Oh, kaganda ng pan nila. Oh, talaga.
Mukhang kasarap ng ulam nila. Dito yata tayo magtanghalian ah. Charot.
Naglawag ang pagmulaan ni Kanyo.
Sarap dito sa kanila, oh, kalilim.
Siguro ata.
Ang ulam niyo?
Ha?
Wala nga. Charot.
Parang masarap yata ang ulam niyo ah.
<laughs> Tara na.
Munggo lang.
Baka mamaya pakainin pa tayo ni, ni Master Silly Master.
Gusto mo?
Pati ulam na rin, antay.
Nag, nag-ros.
Wala na, karami lang itong sili oh.
Eh, gawin yung arte.
Hindi ma hindi maulam ito eh.
Hindi sa kwan.
Nakatanim na kayo sibuyas?
Wala, hindi ako nagtanim.
Ngayon?
Oo, chicken lang ngayon. Sampo.
Ilan?
Na
Sampo.
Sampung lata? Dami.
natakot na sila, nalugi sila nung nakaraan.
Ilang lata yung sa inyo?
Kinse lang yun talaga.
Oh, kung hindi, mas marami pa eh.
Oo. Thank you eh.
Buti lang lagay ni balong ng kwan.
Thank you sa take out.
Thank you.
Nakakabang ulam una yan.
Uh, ito yung purpose ng Ligaya dito, guys.
Huwag mo naman ipakita na wala ang ano oh.
Ano, kwan ko talaga yan para ano, views na walang pira.
Kayaman-yaman oh. Jesus.
Thank you so much, Silly Master.
Thank you po.
<laughs> Silly Master.
Salamat! Salamat sa ulitin.
Sige lang.
Okay, next. Dito naman tayo kay Fulgar Design and Printing Services.
Pabili nga ako ng kuwan, litrato.
Magpa-picture sa Ligaya.
Ah, ante, mag-post ka.
Whole body. White background. <laughs> Magpa-picture din sa Ligaya eh. Pa-picture ka na, ante.
Mamaya na may nagpicture na yata.
No, <laughs> kinuha rin ni Jo.
Nahirap naman na natin.
<laughs> Ginabiro ka lang. Ay, hindi. Ano lang, kunting ayuda lang.
Ay, thank you eh.
Sa mga sharer.
Thank you.
Ah, thank you
May mga ano.
Wala.
po.
Ay, thank you po ah.
Huwag mo na ilabas. <laughs>
Excited.
Lang kami.
Thank you, te.
Ah, sige.
Te, thank you, te.
Okay.
Sige. Thank you din.
Kami, naalis na kami.
Kinuha rin ni Jomer tuloy yung camera niya. So, ayan guys. Yung mga hindi natin na... Ito, for free lang ito. Yung mga hindi namin nakuha sa box.
Get two for free.
Hmm, sige na. Mga dalaga ay, ayaw nyo magpa-video? Okay, Arnel, makirambol ka na. Libre lang yan. Ay, pag sa'yo pala may bayad.
May pag, pag sa
Nag-autang lang ako sa'yo, magbabayad.
Te.
mayaman may bayad.
Pag sa mayaman, may bayad.
Ano mga to? Medyas to? Hindi.
Nagdadalawa lang muna para makatikim yung iba.
Ayoko to. Isa pa. O, isa pa rin nakuha ko.
Oh, tagdadalawa lang daw para makatikim yung iba.
Hoy, kami, dalawa na sa'yo, te.
Pangtulong.
Ano?
Hindi, wala pa mag-ano pa.
So, ay ito?
Pag... Hindi, lagi na yan, hindi niya mag-nurse
Ha?
Albert.
ako.
Saan?
Matapos lang talsik mo.
Rumble na yan.
Hello!
Buy your baby, oh. Kuhain ko na lang yata yung karton.
Oh, ayan, Sir Robert, may nakakuha po na inyong cash. Maximum of two lang yan, guys. Oh, hihirip pa si Ila. Tatlo daw. May bayad na. May bayad na yan, Ila, pag tatlo.
Dalawa lang, dalawa. Pag tatlo na, nag, ano na, may bayad.
Charot.
Pilihan ko po, magpilihan ko pa lang.
Hanggang dalawa lang yan, guys. Para mabigyan din natin yung iba.
Ano yung nanap ah? Sa akin?
Nakapang paghilot ka na.
Pang, <laughs> mga panghilot.
Jogging pants. Ilabas nyo kasi eh, para makita nyo.
Panghilot daw.
Thank you po! Thank you po!
Thank you.